What's up, what's up mga par? Welcome, welcome. Ngayong araw magbibideo tayo ng magbebenta tayo ng mga Chaos Core natin. Mga na-farm natin. Isang linggo rin pinarm to mga par. Tignan nyo naman. Saktong-sakto ngayon kasi may yakaterina ako kaya talagang suwabe. Isang linggo pa lang ako nagpa-farm yan par. Isang buwan pa yung yakaterina ko. Yan, dami niyan. Meron pa nga oh. Halos nakakaumay araw-araw sa totoo lang. Ulit-ulit kang magra-run ng Eka. Pero alam niyo yung masarap sa lahat par. Yung tipong makakabili na kayo ng item. Actually, talagang nakakaumay talaga mag-farm. Talagang tatamarin ka eh. Kasi ito na naman yung grind ko. Pero sa totoo lang mga par, sanayan lang din yan. Halos ginagawa ko sa run ko lagi ng Eka. Sa isang araw. O kahit mga 15 runs, ganun. Pag kaya talaga ng 20 runs, ito 20 runs ko yan mga par. Tips para sa atin mga par. Talagang grind lang. Talagang sipagan niyo lang mga par. Lalakas din tayo. Ah, mahina pa ako eh. <laughs> Pero balang araw, may pagiging mahina natin, may pagbubungahan din yan. Sarap-sarap maglaro eh. Basta nai-enjoy mo lang yung game. Talagang sinasabi ko sa inyo mga par. Enjoy niyo lang ng enjoy yung bawat laro. Siyempre, lalo na ngayon wala akong ginagawa, mga ganun, di ba? Nakaka-stress kung ano mang ginagawa niyo. Enjoy niyo lang yung laro. Huwag na kayong mag-ups. <laughs> Sa totoo lang, yung potion na yan. Di ako nag-ups mga par. And may 500K, 500 M ako, di ba? 500 M sa storage ko. Mamaya papakita ko yung kung ilan lahat mga nabentahan ko dito sa Chaos Core na to. Doon na sa dulong-dulo. Halos ginabi na ako kakabenta na ito mga par. Dami, dami kasi. Dami, dami kong Chaos Core. Nag-alarm po. Ang galing talaga oh. <laughs> Alarm ko yan mga par. Kunyari, 155. Mag-war na ako niyan. Kaso ngayon hindi ako nag-war masyado. Ang laki na kasi ng merits ko. Nasa ano na, mga 69, ganun. Di ako nag-war ngayon eh. Natutuwa ako sa pag, ano eh. May, natutuwa ako sa pagda-dungeon eh. Lalo na may yakaterina ka. Yan o, walang tax. Kaya talagang suwabe talaga mag-dungeon eh.
Natin yan. Dami pa niyan. Meron pa sa kabila niyan. Yan. Naka-stone yung craftsman ko na pang FS oh. Ang tagal mabenta. Lalo, lalo pang magmumura yan. Craftsman na yan. Kasi may auto dungeon na darating na update. Ang sakit na sa kamay niyan mga par, talagang i-register mo, <laughs> i-register talaga. Halos ginabi na talaga ako niyan mga par, tignan nyo mamaya. Papakita ko yan sa dulo. Last batch ng Chaos Core. <laughs> Niran ko pa ng niran din kasi yun. Habang nagbebenta ako, nagra-run ako. Yan, bow. Thank you mga par. Dito naman tayo sa kabila.
2,000 years later.
Ito na yung last batch. Ayun o, naka 2B rin ako. 2.1 yan mga par. May 30M pa, bali 2.2. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ayun o, 500M, di ba? Nasa ano, baka sabihin nyo, bias ako eh. Nag-aano ako ng kita ko na ano eh. Di ko na ano, binidyo lahat. Halos matagal kasi. Kaya forward, forward na lang. Re-record, ganun. Yan, 30M pa yan. Bali, ang kinita ko ngayong week, 2.2 big, mga ganun. Kaya ang sarap din mag-ega mga par. Talagang pag nandyan na yung ano mo, yung kinita mo, talagang sabihin mo, ah, sarap. Ano, 500M yan. Ay no, meron akong remote control. Nagra-run din ako niyan. Halos mga naka 15 runs na ako ngayon. Kaya pagod na ako eh, tama na muna. Tama na muna for 2 days. Thank you mga par. Pa-subscribe naman ng channel ko. Salamat, salamat.